Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. At sana sa mga sandaling ito ay nasa mabuti kayong kalagayan at nasa magandang kalusugan. So time check natin ngayon mga kabisay is six oh five at tayo ay maaga ngayong magdidilig mga kabisay. So samahan nyo ako at sana ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video kong ito. So ngayon mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento ng aking mga halaman. Sa ngayon ay maaga akong magdidilig mga kabisay dahil masyadong napakainit pag tinanghali. Hindi ako makatapos agad at masobra ng init. Mga bandang alas otso pa lang ay nakakaramdam na ako ng <laughs> sakit ng init sa balat. At sa ngayon ay magdidilig ako ng maaga mga kabisay. At bago tayo magdilig doon, gusto kong ipakita sa inyo mga kabisay ang aking mga upo. Ah, upo. Mga talong pala. Ayan, at mayroon na sila doong mga bunga. Ayan oh. Maaga silang namunga. Kaya maaga rin nating didiligan. At dito ang mga upo natin ay kapipitas laang. Pero mayroon ng mga panibagong bunga na naman mga kabisay. Siyempre, medyo hindi natin pwedeng <laughs> lahat-lahatin dahil yan ay mayroong maliliit. Siyempre, maiiwan muna yung maliliit at ating palalakihin. Ayan, at dito banda, mayroon ditong mga bungang naka uh, handa na naman for another pitas. Ayan oh. Dito meron din. Ayan, at nakaabang na yan para sa susunod na pagpitas. At ewan ko bakit nagkaganito ang ating upo din mga kabisay. Parang may dumaan ditong kuan at nagkabali-baliktad ang ating upo. O sadyang inano ng hangin. Ayan, ibinalik ko lang siya mga kabisay. Kasi baka mamaya maano, masira yung kanyang balat. Ayan, may mga bunga yan dyan mga kabisay. At sa awa ng Diyos ay Nakakaani na tayo. At dito meron ding dalawa. Ayan. At doon ako mag-uumpisang magdilig mga kabisay. So samahan nyo ako ngayon. At dito meron yatang nalisanan. Ito may malaking isa. Nalisanan yata ito kahapon. Uy, ang laki. Parang nalisanan ko yata ito kahapon pagpitas ko mga kabisay. Nagmamadali ako kahapon gawa ng umulan. Nako, kailangan pitasin yan mamaya dahil baka mahinog. At ito meron pa ditong isa. Ayan o, nagtatago. Ayun. Naku, nakatago pala yun. Di ko napansin kahapon. Pero okay lang. Mamaya pipitasin ko na lang. So ayan mga kabisay, at naandito ako ngayon sa may dalawang drum. Ito ang ipandidilig ko ngayon. So ayan mga kabisay, abangan nyo ako at doon ako mag-uumpisa may dulong yun. Doon ako mag-uumpisa. So alright, samahan nyo ako mga kabisay.
So yun nga mga kabisay, at mauubos na yung tubig natin. Kukunti na lang ang laman ng mga drum. Ayan, at doon ay kukunti na rin lang. So ang gagamitin natin mga kabisay ay isa ng balde at isang ligadera. Dahil hindi na kayang isalok nung ligadera, kaya tatabo-tabuin ko na lang para makapuno ako sa ligadera. At yung balde pwede pang isalok. So abang-abang mga kabisay, at tayo ay naandito na sa kalaghatian. Ayan, kung makikita nyo ay nasa kalaghatian na tayo. Pero mas higit na marami ang didiligan ko dito kaysa dito sa porsyon na to. Dahil dito ay medyo makitid. Eh dito medyo malapad papunta doon hanggang doon sa likod ng kawayan. Kung makikita nyo. Ayan, hanggang doon sa likod na yun. So abang-abang mga kabisay at samahan nyo ako.
So yun mga kabisay, at tayo nakatapos na. At oras natin ay alas otso kinse. So nakadalawang oras din tayo mahigit na nagdilig mga kabisay. At kung makikita nyo, eh, sadyang napakainit na naman ngayon. At ayan oh, grabe. Nararamdaman ko na naman sa aking balat ang init ng ating mga ng <laughs> araw mga kabisay. So pagpasensyahan nyo na dyan dahil medyo napagod si ako, kaya medyo na-demoralize yung sinabi ko. So ayan mga kabisay, at nadiligan ko na yung aking mga talong. At dito nga pala mga kabisay, eh, medyo nadisgrasya yung ating tatlong punong talong. Ayan, at may mga bunga na sana yan eh, kaso ewan, di ko alam kung ano ang nakadisgrasya niyan. At dito naman ay may mga bunga na din. Ayan. So yung ilang pirasong talong nating tanim ay <laughs> sa awa ng Diyos ay mapapakinabangan na. At ayan na. Siguro mga ilang araw na lang ay pwede na natin kunin yan. At dito naman mga kabisay, sa awa ng Diyos ay tapos na tayong magdilig ng mga upo. At ayan, tanghali na at medyo masakit na sa balat ang init. At tayo ay ayan, meron tayong <laughs> mga nakikitang bunga dito mga kabisay. So meron pang mga bunga dyan mga kabisay. At hindi nga lang masyadong makita dahil nakasuot. At dito, ayan, meron pang medyo malaki-laki na, malapit ng pitasin. Siguro next time ipapakita ko naman sa inyo kung paano namin iha-harvest yan, dahil hindi ko pa na ipapakita sa inyong mag-harvest. Maipapakita ko sa inyo ay na-harvest na. So siguro sa susunod papakita ko sa inyo dahil meron pa tayong mga ilang pirasong ha-harvest dyan. Kaya lang marami pa ang hindi ma-harvest dahil medyo mga small size pa. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At pagpasensyahan nyo na na medyo mahaba-haba ang video natin ngayon. Dahil siyempre mas maganda yung makikita nyo ang mga information sa ating mga ginagawa dito. Alright. So thank you so much sa inyong lahat. God bless us all. Bye bye.